Ang kwentong ito ay tungkol sa isang Pinay sa Hawaii na pinagsasaksak ng babaero niyang asawa. Sino ang Pinay na ito at ano ang dahilan bakit siya pinatay ng kanyang asawa?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Ang mag-asawang sina Kathy at Steve at ang kanilang apat na anak ay masayang naninirahan sa Hawaii. Ngunit ang tahimik at malaperpekto nilang pamilya ay nabalot ng kalungkutan dahil sa isang karumal-dumal na pangyayari na naganap noong May twenty-nine, twenty ten. Ang padre de pamilya na si Steve Dingle ay orihinal na taga-Pangasinan. Ang ina ni Steve ay nakapag-asawa ng isang Amerikano. Di kalaunan ay inampun siya ng bago niyang ama at kinuha sa Pilipinas para manirahan sa Hawaii. Noong taong nineteen ninety-six, napagdesisyonan ni Steve na bumisita sa Pilipinas. Siya ay lumipad mula Hawaii patungong Pilipinas kasama ang kaibigan ng kanyang ina na si Ludovico. Ayon sa report, ay gusto ng kaibigan ng kanyang ina na si Ludovico na manirahan sa Pilipinas para magretiro dahil mas masaya umano at mas magiging maayos ang kanyang pagreretiro sa Pilipinas kumpara sa Amerika. Kaiba naman sa dahilan ni Steve kaya siya umuwi ng Pilipinas. Nais umuwi ni Steve ng Pilipinas para makakilala at humanap ng isang Filipina na magiging asawa niya at dadalhin sa Hawaii. Si Steve ay twenty-six years old noong mga panahon na iyon. Para sa kanya ay isa siyang perpektong binata dahil meron siyang magandang trabaho sa ibang bansa. At confident din siya na handa na siyang maging padre de pamilya. Nung sila ay nasa Pilipinas na, pinakilala siya ni Ludovico sa napakaraming kababaihan. Ngunit ni isa sa mga ito ay wala siyang nagustuhan. Ilang araw bago siya bumalik ng Hawaii, habang siya ay nag-aayos ng kanyang mga bagahe ay kumatok sa pintuan si Ludovico. Binisita siya nito upang makisuyo ng ilang bagay na ipapadala sa mga kamag-anak nito sa Hawaii. Agad-agad naman binuksan ni Steve ang pinto nang marinig niya si Ludovico ang kumakatok. Pagbukas niya ng pinto ay napansin niya agad ang kasama ni Ludovico na dalaga. Ang dalagang ito ay kinilalang si Catherine Esteves. Siya ay apo ni Ludovico. Si Cathy ay sixteen years old nung panahon na iyon. Siya ay pinanganak noong March three, nineteen seventy-two sa Mangaldan, Pangasinan. Nagustuhan agad ni Steve si Cathy nung una niya itong makita. Ngunit tutol naman si Ludovico sa nararamdaman ni Steve dahil malaki ang agwat ng edad nila at hindi pa nakakagraduate ng high school ang kanyang apo na si Cathy. Hindi naman pinansin ni Cathy ang komento ng kanyang lolo dahil sa tingin niya ay gaganda ang buhay niya kapag naging nobyo niya si Steve dahil maari siya nitong dalhin sa ibang bansa.
Para kay Steve ay perpekto si Kathy. Nakikita niya ito bilang isang masipag, matalino at mainhin na dalaga. Maraming tumutol sa pagmamahalan nina Steve at Kathy. Unang-una na ang pamilya ni Kathy. Kaya kahit umalis na si Steve at nakabalik sa Hawaii, ay hindi niya pa rin nakuha ang suporta ng pamilya ni Kathy. Nang siya ay dumating sa Hawaii, bumalik siya sa kanyang trabaho bilang isang bellman sa Marriott Hotel and Spa. Madalas siya mag-overtime sa trabaho para makaipon ng pera para makauwi muli sa Pilipinas at makasama si Kathy. Dahil sila ay magkalayo, madalas nilang sulatan ang isa't isa. Ayon sa interview sa tiyahin ni Kathy, ay tinanong daw siya ng kanyang pamangkin kung mabuting tao ba si Steve dahil gusto nitong makasigurado na may magandang ugali si Steve. At dahil kilala ng tiyahin niya si Steve at base na rin sa pagkakakilala ng ibang tao sa binata, ay sinabi nito na ito ay mabait na tao. Habang lumilipas ang panahon, ay unti-unti nang nagugustuhan ng pamilya ni Kathy si Steve. Kaiba naman sa nararamdaman ng pamilya ni Steve. Ayon sa ulat ay ayaw ng pamilya ni Steve kay Kathy, lalong-lalo na raw ang kanyang ina. Ang gusto daw ng kanyang ina ay makapangasawa si Steve ng dalaga mula sa mayaman na pamilya. Ngunit hindi naging hadlang ang pagtutol ng ina ni Steve sa pagmamahalan nilang dalawa ni Kathy. Noong tumungtong ng eighteen years old si Kathy, ay bumalik sa Pilipinas si Steve para mag-propose sa dalaga. Agad namang pumayag si Kathy sa aya ni Steve na magpakasal. Sila ay ikinasal sa Pangasinan. Dinaluhan ito ng kanilang mga mahal sa buhay maliban sa mga magulang ni Steve dahil tutol ito sa kasal nila. Dinala ni Steve si Kathy sa Hawaii matapos ang kasal. Sila ay nanirahan sa isang apartment sa Hilo downtown sa Hawaii. Naging masaya at tahimik ang kanilang pagsasama. Saksi ang kanilang mga kapitbahay kung paano silang magmahalan na dalawa. Makalipas ang ilang buwan matapos ang kanilang kasal, si Kathy ay nabuntis. Pinili pa rin ni Kathy na magtrabaho kahit siya ay buntis para makatulong sa kanilang mga bayarin. Matapos manganak ni Kathy, ay lumipat sila ng bahay. Binili nila ang bahay na lilipatan nila gamit ang mga naipon nilang pera. Sa loob ng sampung taon, sila ay nagkaroon ng apat na anak. Tatlo ang lalaki at isa ang babae. Kahit maraming taon na ang lumipas ay hindi pa rin tanggap ng ina ni Steve si Kathy. Siya ay tutol pa rin sa pagmamahalan ng dalawa.
Sa interview na ginawa sa mga pinsan ni Kathy, ay inilahad ng mga ito na hindi nila alam ang dahilan kung bakit galit na galit ang ina ni Steve kay Kathy. Ayon naman sa mga kapatid ni Steve, si Kathy daw ay magastos. Madalas daw itong magpadala sa kanyang pamilya ng package at pera na hindi alam ni Steve. Dahil doon, kaya't madalas nagkakaroon ng away ang mag-asawa. Mas lalo pang lumala ang pag-aaway ng dalawa nang ipakita ng ina ni Steve sa kanya ang isang litrato. Ang litratong ito ay ang bahay ng ina ni Kathy. Pinapagawa ang bahay na ito at sa kanyang palagay ay si Kathy ang nagpapadala ng pera na pampagawa nito nang hindi alam ni Steve. Agad naniwala si Steve sa kanyang ina nang makita ang litrato at kinumpronta niya si Kathy. Sa sobrang galit niya ay ultimo paliwanag ng kanyang asawa ay hindi niya pinakinggan. Ang dating masaya nilang pagsasama ay unti-unting nasira dahil sa mga pagdududa ni Steve sa kanyang asawa na nilulustay nito ang pera na kanilang pinaghirapan at ipinapadala sa kanyang pamilya sa Pangasinan imbis na gamitin sa sarili nilang pamilya. Dahil sa madalas nilang pag-aaway ay lumayo ang loob ni Steve sa kanyang asawa at mga anak. Hindi na rin ito umuuwi sa kanilang bahay. Akala ni Kathy ay gusto lamang nito ng space para makapag-isip, ngunit minsan ay inaabot ng buwan na hindi ito umuuwi sa kanila. Kapag tinatanong umano siya ng kanyang mga anak kung bakit hindi siya umuuwi, ang lagi niyang sinasabi ay nagtatrabaho siya para masuportahan ang kanilang pangangailangan. Ngunit si Kathy ay hindi kumbinsido na trabaho lang ang ginagawa nito. Dahil hirap si Kathy sa pag-aalaga ng apat na anak at dahil hindi na umuuwi si Steve, nagdesisyon ang ina ni Kathy na pumunta sa Hawaii para tulungan ang kanyang anak. Nang isang araw ay umuwi si Steve, kinumpronta siya ni Kathy. Ngunit kaparehas pa din ng mga dati niyang sagot ay nagtatrabaho umano siya para kumita. Aniya ay kumuha pa siya ng isa pang trabaho bilang taxi driver at sa kotse na din umano siya natutulog. Kahit anong paliwanag ni Steve ay hindi naniniwala si Kathy. Sa kanyang palagay ay may ibang kinalolokohan si Steve dahil tuwing umuuwi umano ito sa kanilang bahay ay wala itong inuuwi na maruming damit. Ang ganong kaganapan ay paulit-ulit na nangyari. Isang araw, gumising na lamang si Kathy na tila ayaw ng magpakaasawa at ama ni Steve sa kanilang pamilya. Hindi na rin ito tumutulong sa pagbabayad ng kanilang bills at mortgage, kaya napilitan siyang kumuha ng isa pang trabaho para hindi maremata ang kanilang bahay. Ang buhay ni Kathy ay umiikot na lang sa kanyang mga anak at trabaho. Maraming katanungan si Kathy sa kanyang isip. Ito ay nasagot lamang nang minsang umuwi si Steve sa kanilang bahay.
Sabay-sabay silang kumain ng hapunan at matapos iyon ay agad ding umalis si Steve. Sa pag-alis ni Steve ay hindi niya namalayan na naiwan niya ang kanyang cellphone. Kaya agad-agad naman itong tinignan ni Kathy. Tinignan ni Kathy ang call history ng kanyang asawa at doon niya nakumpirma ang kanyang hinala na may ibang babaeng kinalolokohan si Steve. Galit na galit si Kathy kaya't sinugod niya si Steve sa pinagtatrabahuhan nitong hotel. Doon niya nalaman na si Steve ay pinapayagang matulog sa on-site room ng hotel. Nakumpirma niya rin na magkasama sa hotel si Steve at ang babae nito. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita niya ang babae ni Steve na kinilalang si Gloria Aquino. Dahil sa sobrang galit na kanyang nararamdaman, kaya't nakipag-away si Kathy kay Gloria. Nang kumalma na si Kathy ay umuwi siya mag-isa. Akala niya ay titigil na si Steve sa pambababae matapos ang ginawa niya, ngunit hindi iyon nangyari. Isang araw, matapos maggrocery si Kathy ay kinuha niya ang mga pinamili niya sa likod ng kotse. Habang kinukuha niya ang mga pinamili ay napansin niya ang isang tape. Kinuha niya ito at pinanood sa T V. Gulat na gulat si Kathy sa napanood niya at siya ay nandiri dahil ang tape na iyon ay naglalaman pala ng video kung saan makikitang nagtatalik sina Steve at Gloria. Sobrang galit ang naramdaman ni Kathy sa mga panahon na iyon, kaya't kinausap niya kaagad si Steve na nasa bahay nila sa mga panahon na iyon. Ngunit imbes na humingi ng tawad si Steve, ay nagalit pa ito at sinaktan si Kathy. Ang pananakit ni Steve kay Kathy ay nasaksihan ng isa nilang anak, kaya umalis na lang si Steve sa kanilang bahay. Ang pamilya ni Kathy ay sobrang nag-alala sa seguridad niya. Payo nila kay Kathy ay mag-file na ng divorce at humingi na lang ng child support at alimony. Ngunit kahit anong payo nila ay ayaw makipaghiwalay ni Kathy kay Steve. Ayon sa isang interview, sinabi umano ni Kathy na hindi siya naniniwala sa divorce. Hindi naman naapektuhan ang trabaho ni Steve sa nangyari dahil tila madalas na sa hotel nila na may nasasangkot sa cheating issue. Sa takot ni Steve na baka saktan ni Kathy si Gloria ay nag-file siya ng divorce noong taong two thousand four. Ang kagustuhan ni Steve na makipaghiwalay kay Kathy ay hindi niya tinanggihan. Agad-agad siyang pumirma sa divorce paper ni Steve dahil napagtanto niya na sampung taon na siyang mag-isang nagtataguyod sa kanyang mga anak na para bang siya ay isang single mom. Inaakala ni Steve na simple lang ang pagpa-file ng divorce sa Hawaii, ngunit hindi niya alam na marami itong kondisyon.
Habang gumugulong ang divorce nila ay iprinisinta kay Steve ang mga dapat niyang gawin kapag natapos at na-approve na ang divorce nila. Nang marinig niya ang mga iyon ay tila nagbago ang isip niya. Nakasaad sa divorce paper na kailangan niya magbigay ng buwanang child support para sa mga bata at mapupunta rin kila Kathy ang bahay na naipundar nila. Maari ding humingi si Kathy ng alimony kay Steve kung gugustuhin niya. Sa dami ng kanyang magiging bayarin matapos ang divorce, ay inurong niya ang divorce sa takot niya na siya ay maghihirap. Kaya't noong two thousand seven ay iniurong niya ang divorce at humingi ng pangalawang pagkakataon kay Kathy. Tinanggap naman ni Kathy ang paghingi ni Steve ng pangalawang pagkakataon. Ngunit hindi rin nagtagal ay bumalik sa pambababae si Steve. Bumalik siya sa dati niyang gawi na aalis ng halos ilang buwan at uuwi lamang ng isang araw sa kanyang pamilya. Sa paglipas ng panahon ay iba't ibang babae ang pinapatulan ni Steve. Ang mga pangyayaring iyon ay tila hindi na pinag-aaksayahan ng oras ni Kathy. Hanggang sa isang araw, nang umuwi si Steve sa kanilang bahay, ay narinig niya si Kathy na may sinasabihan ng I love you sa telepono. Agad-agad nagalit si Steve at naghinala na may kinalolokohang lalaki si Kathy. Hindi man lang tinanong ni Steve si Kathy sa mga narinig niya, kundi ay inakusahan niya agad ito na nanlalalaki. Dahil sa nangyari ay biglang napagtanto ni Steve na mahal niya si Kathy at ayaw niya na may kahati sa atensyon at pagmamahal nito. Gumawa si Steve ng paraan para makumpirma ang kanyang mga narinig. Pumunta siya sa eskwelahan ng isa niyang anak at kinausap ito. Ngunit nabigo siyang makakuha ng kahit anong impormasyon dahil malayo ang loob sa kanya ng kanyang mga anak. Kinontak din ni Steve ang pinsan niya na katrabaho ni Kathy para tanungin at kumuha ng impormasyon. Noong May twenty-nine, twenty ten ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang pinsan. Sinabi nito na nakita niyang may kausap na lalaki si Kathy. Nang marinig niya iyon ay nabalot siya ng galit. Nakiusap siya sa kanyang pinsan na sunduin siya at dalhin kung saan niya nakita si Kathy. Ngunit pagdating nila sa lugar ay wala na doon si Kathy. Sa kaparehas ng araw na iyon, naganap ang isang karumal-dumal na krimen. Kumalat ang balita na dinala si Kathy sa ospital dahil ito ay pinagtatadtad ng saksak. Nang madala sa ospital si Kathy ay nagawa pa siyang operahan ng mga doktor. Ngunit di kalaunan ay bumigay din ang kanyang katawan sa sobrang dami ng saksak na kanyang tinamo.
Noong May twenty, twenty ten, alauna ng madaling araw, si Kathy ay dineklarang pumanaw na. Ang karumal-dumal na pagpatay kay Kathy ay ikinagulat ng kanyang pamilya at mga Filipino citizen sa Hawaii. Gusto nilang malaman ang dahilan kung bakit pinatay si Kathy, kaya't nakiusap sila sa mga otoridad na imbestigahan agad ang nangyari. Sa kaparehas na araw na sinugod si Kathy sa ospital, ay nandun din pala si Steve. Siya ay ginagamot sa mga sugat na natamo, kaya inakala ng pamilya nila na iisa lang ang taong nanakit sa dalawa. Lahat ng mga katanungan tungkol sa krimen na naganap ay nasagot lamang matapos ma-interview ang pinsan ni Steve na kinilalang si A J. Ayon sa kanyang pinsan, matapos ang ilang oras nilang paghahanap kay Kathy ay natagpuan nila ang sasakyan nito na nakapark malapit sa Kamehameha Avenue sa Hilo Bayfront bandang five P M Agad daw bumaba ng sasakyan si Steve at sinabihan ng kanyang pinsan na umalis na sa lugar. Pumasok daw si Steve sa sasakyan ni Kathy at ilang segundo lang ay nakita niya si Kathy na tumatakbo papalabas ng sasakyan. Sa bilis ng pangyayari ay hindi raw agad napagtanto ng kanyang pinsan kung bakit tumatakbo si Kathy. Hanggang sa mapansin niya na lang na may hawak palang kutsilyo si Steve kaya pala takot na takot si Kathy na tumatakbo. Ang mga tao naman na naghihintay ng sunset sa Bayfront ay gulat na gulat sa nangyaring pananaksak ni Steve kay Kathy. Nagtamo si Kathy ng napakaraming saksak at habang hinahabol siya ni Steve ay nasaksak muli siya ng dalawa pang beses. Ang mga kalalakihan naman sa Bayfront ay agad sinaklolohan si Kathy nang makita nila na sinasaksak ito. Ang isa sa kanila ay kumuha ng baseball bat sa loob ng kanyang sasakyan at pinaghahampas si Steve para mapatigil. Dahil doon ay nakatakbong muli si Kathy. Ngunit ang galit na galit na si Steve ay tila hindi ininda ang mga hampas sa kanya at tumayong muli para habulin si Kathy. Napatigil lamang si Steve sa paghabol kay Kathy nang banggain ito ng isang kotse. Gamit ang mga impormasyon at mga salaysay mula sa mga witness ay agad-agad nilang inaresto si Steve. Siya ay sinampahan ng kaso na second degree murder. Hindi rin siya nakapagpiyansa dahil sa laki ng hinihingi ng judge na piyansa na nagkakahalagang one million dollars o kung i-convert sa Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng fifty-six point two million. Habang hinihintay ang paglilitis, si Steve ay nakakulong. Sinubukan din ng kampo ni Steve na palabasin na siya ay may problema sa pag-iisip kaya niya nagawa ang krimen. Kaya't dumaan ito sa psychiatric evaluation. Sa dami ng psychiatric evaluation na ginawa kay Steve, ay napagkasunduan ng mga eksperto na si Steve ay nasa tamang katinuan.
Ang prosekusyon ay sinabi sa mga reporter na handa silang makipaglaban sa korte dahil matibay ang mga ebidensya nila na magpapatunay na pinagplanuhan ni Steve ang pagpatay kay Kathy. Ayon sa kanila ay nahagip sa C C T V si Steve na bumibili ng kutsilyo bago makipagkita sa kanyang pinsan para hanapin si Kathy. Hinanap umano niya si Kathy hindi para kausapin, kundi para patayin dahil inaakala nito na si Kathy ay may kalaguyo. Sa dami ng ebidensyang hawak ng mga otoridad ay pinanghinaan na ng loob ang kampo ni Steve na sila ay mananalo sa korte. Kaya't noong August twenty twelve ay tinanggap na lang ni Steve ang plea agreement. Nag-plead siya ng guilty at siya ay nahatulan na makulong panghabang buhay. Kapalit ng pagpiplead niya ng guilty ay pumayag ang judge na mabigyan siya ng parole. Ang pamilya at lahat ng nakakakilala kay Kathy ay lubos na nagdadalamhati sa pagkawala niya. Isang mabuting ina at kaibigan ang walang awang pinatay dahil lamang sa paghihinala na wala namang basehan. Ang lahat ng nakikiramay sa pagkawala niya ay inalala ang tatlumpu't walong taon na Filipina. Ang mga pumunta sa vigil ay nag-iwan ng bulaklak para sa namayapang si Kathy. Ginamit din nila ang pagkakataon na iyon para paalalahanan ng mga kababaihan na kung sila ay nakakaranas ng pang-aabuso sa kanilang mga kabiyak ay huwag matakot na humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang Filipino community naman sa Hawaii ay tulong-tulong na nagsagawa ng fundraising para makalikom ng pondo na maaring makatulong sa mga naulilang anak ni Kathy. Ang custody ng mga anak ni Kathy ay hindi rin tiyak kung kanino naigawad, pero maaring ibinigay ng korte ang custody sa mga magulang ni Steve o kung hindi naman ay sa iba pa nilang mga kaanak sa Hawaii. Marami ang magtatanong kung totoo bang may lalaki si Kathy kaya siya pinatay. Ngunit hindi pa rin tiyak ang kasagutan na ito dahil walang nangyaring paglilitis. Kahit na sabihin na may lalaki o babae na kalaguyo ang isang tao, sa batas ng Estados Unidos ay wala pa rin karapatan ng sinuman na pumatay ng isang tao. Anong masasabi mo sa kasong ito? At kung ikaw ang tatanungin, sapat ba na dahilan ang pagluloko ng isang tao sa relasyon para siya ay patayin? Kung may kaso kayong gustong itampok sa ating channel ay huwag mag-atubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming videos. Thank you for watching.